Kahulugan ng panaginip na buntis. Ito ba ang nilalaman ng panaginip mo kagabi? Ano ang kahulugan o ibig sabihin nito sa panaginip? Panaginip na buntis ay karaniwang simbolo ng bagong simula, paglago, o isang ideya, proyekto na unti-unting nabubuo. Maaari rin itong mga hulugan ng pagnanais o takot na magkaroon ng responsibilidad. In positive meaning, simula ito ng bagong yugto sa buhay. Maaaring may magandang oportunidad na dumarating. Ang negative meaning naman ay stress o pressure sa isang responsibilidad, pwede ring indikasyon ng emotional burden o anxiety. Sa love life, pag-ibig o relasyon, ang panaginip na buntis sa positive meaning ay maaaring may pag-usbong ng mas malalim na koneksyon sa partner, o pagbuo ng pamilya. Samantala sa negative meaning naman ay pwedeng simbolo ng takot sa commitment, o issues sa pagiging handa sa responsibilidad ng relasyon. Sa money matters, pera o pinansyal, ang buntis sa panaginip kadalasan ang positive meaning ay posibleng may paparating na financial growth, investment na may magandang resulta. At ang negative meaning naman ay maaaring gastos o utang na kailangang pagtuunan ng pansin. Sitwasyon na tila mabigat sa bulsa. Sa career, work, business, or education, ang panaginip na tungkol sa pagbubuntis, sa positive meaning ay bagong proyekto o ideya sa trabaho o negosyo na posibleng magtagumpay. Samantala sa negative meaning naman ay pakiramdam ng pagka-overwhelmed sa trabaho, stress dahil sa pressure o expectations. Sa health, kalusugan, ang buntis sa panaginip ay may positive meaning na simbolo ng masiglang katawan, lalo na kung masaya ka sa panaginip. Ngunit sa negative meaning ay pwedeng babala ng stress-related symptoms, o may mabigat kang dinadalang emotional burden at apektado ang iyong katawan.
Sa spiritual meaning, ang buntis sa panaginip ay kadalasan may positive meaning na panahon ng spiritual awakening o rebirth. Samantala sa negative meaning ay internal na conflict sa sarili, maaaring hindi mo palubos na kilala ang bagong ikaw. Lucky numbers ng buntis sa panaginip ay 8, 11, 16, 24, 30 at 39. Kung buntis ka talaga sa totoong buhay, ang panaginip ay maaaring simpleng representasyon ng emosyon mo. Pero kung hindi, ito ay mas simboliko ng maaaring bagong pag-asa, responsibilidad, o transformation sa buhay. Kung gusto mong malaman ang kahulugan base sa kasarian, kulay ng damit, sino ang buntis o anuman na may kinalaman sa pagbubuntis sa panaginip, comment mo lang para mabigyan ng interpretasyon. Huwag ring kalimutan i-like, i-share ang iyong napanood at syempre para laging updated, mag-subscribe na at i-click ang notification bell.